Ang International Criminal Court (ICC) ay may hurisdiksiyon sa dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa mga akusasyon ng mga krimen laban sa sangkatauhan na naganap noong siya ay nasa tungkulin. Bagamat nag-withdraw ang Pilipinas mula sa Rome Statute noong 2019, ang ICC ay may jurisdiction pa rin sa mga krimen na nangyari habang ang bansa ay kasapi pa ng Rome Statute mula Nobyembre 1, 2011 hanggang Marso 16, 2019. Ang pag-aresto sa dating Pangulo ay ayon sa Republic Act 9851, ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Ang batas na ito ay nagbibigay daan sa Pilipinas na makipagtulungan sa mga internasyonal na korte tulad ng ICC upang magproseso ng mga akusadong may kinalaman sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Ayon sa internasyonal na batas, ang mga bansa ay obligadong makipagtulungan sa ICC sa pag-iimbestiga at pag-uusig ng mga krimen na saklaw ng hurisdiksyon nito. Kahit na umalis na ang Pilipinas mula sa Rome Statute, nanatili ang obligasyon nito na tumulong sa mga proseso na may kinalaman sa mga krimen na nangyari bago ang pag-alis ng bansa. Sa kabuuan, ang hurisdiksyon ng ICC kay Duterte ay batay sa mga krimen na nangyari habang ang Pilipinas ay kasapi ng Rome Statute. Ang pag-aresto ng gobyerno ng Pilipinas kay Duterte ay nakabatay sa mga lokal na batas na nagbibigay daan sa pakikipagtulungan sa mga internasyonal na korte, at ang internasyonal na batas ay nag-uutos na tumulong ang Pilipinas sa ICC sa mga kasong ito. Para sa higit pang mga usapin at impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa Pilipinas at iba pang mga isyong makabayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan.